Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Ayan, uh, nag-start na ulit tayo ng uh, trabaho dito sa project natin dito sa Garden Villas. Pero hindi pa tayo mga boss kumpleto. Yung iba nating tropa umuwi pa ng uh, probinsya. Ayun. Uh, pero yung iba mga boss is uh, hindi umuwi, kaya uh, gagawa pa rin tayo mga boss ngayon. Ngayong araw pala mga boss is uh, yung pinakang uh, hindi pa natin nawawiringan. Uh, katulad dito, ito sa room na to is uh, wawiringan na pala natin to mga boss para para wala na tayong problema dito mga boss. Uh, anytime pwede na natin takpan once na nakapag-wiring uh, na tayo dito. Ayun, tapos uh, ito pala mga boss, uh, itong uh, pinakang hagdan natin is uh, ayan, uh, sinisecond coat na pala natin to ng uh, epoxy primer na gray mga boss. Ayan, dito naman mga boss sa attic area is uh, nakapag-wiring na naman tayo dito mga boss uh, kahapon. Eh, dito mga boss sa attic area is dalawang room dito. Hahatiin to sa gitna. May pin light tsaka may center light yung bawat kwarto. Ayan, naiabang na natin yan mga boss. Uh, uh, bali, ito, uh, tatakpan na lang natin yan. Na rin, uh, nakapag-start na rin pala tayo mga boss mag pahid ng skim coat dito. Ito. Lang, napahidan na rin natin to mga boss ng skim coat. Ayan. Uh, lilihahin na lang natin yan. Tapos, uh, i-check natin kung may uh, hindi pa pantay. Ayun, uh, babatakan ulit natin ang skim coat. At the same nang lagi natin ginagawa mga boss. Ikot. Tapos yung dito sa may hallway, ayan. Napahida na natin ang unang coat to mga boss ng skim coat. Ayan, kung makikita nyo is medyo uh, light pa siya. Ayan, may makikita pa tayong uh, may itim-itim. Ayan, uh, wall pa yan mga boss. Uh, bali, uh, isi-second coat pa natin ang skim coat to. Pero ngayong araw mga boss is, ayun nga, kukompletohin natin lahat ng sa wiring. Tapos uh, mag-i-install tayo ng uh, pinakang uh, ceiling area natin mga boss, yung mga hardiflex. Uh, dito tayo mag-uumpisa ng installation ng hardiflex mga boss dito sa ilalim ng attic area mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly Above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your Soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Dito na pala tayo mga boss sa attic area nag-i-install ng, ayun, ng Hardiflex. Share ko na lang rin ulit mga boss sa kapag ganitong uh, mag-i-install na tayo ng uh, Hardiflex, yung pinakang ceiling natin. Tapos yung area natin is ay may division or drywall. Ayan, uh, kailangan pala natin mga boss sa uh, abangan ng uh, pinakang pagkakapitan ng pinakang uh, metal stud natin. Ayan, kung, kung makikita natin mga boss, ayan, uh, uh, may, magkatabi siya. Kasi dito tatama yung pinakang magiging drywall dito. Tsaka yung uh, pinakang uh, partition dito, uh, dyan din tatama. Kaya ayan, uh, nilagyan natin ng, ng extra na uh, metal paring para yung pinakang, uh, ayan, yung pinakang drywall na gagawin natin is uh, may pagriribitan tayo mga boss. Uh, once kasi mga boss na hindi natin nilagyan yan, bali nakakapit lang siya dun sa pinakang Hardiflex. Hindi siya matibay kapag walang uh, suporta na metal paring. Kaya yan, ay inabangan na natin ang metal paring para pag nag-install tayo ng uh, division dito mga boss is uh, meron tayong pagkakapitan. Boss, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Uh, yung dito pala mga boss sa second floor, etong ilalim ng pinakang attic area natin is na lagyan na pala natin mga boss ng Hardiflex. Ayan. Napuno na natin dito yung pinakang kisame natin dito sa second floor. Ayan, ito na yung mga switch, switches natin mga boss. Yan, uh, magkakaroon kasi tayo dito mga boss ng drywall. Uh, dito yung pinakang uh, magiging switch niya. Tapos yung dito, may switch din tayo dito mga boss. Ayan. Uh, hindi muna natin pinatakpan to kasi yung uh, lahat ng pinakang uh, connection ng sa electrical natin mga boss is dito yung pinakang uh, main pababa sa may pinakang breaker natin. Uh, hindi pa natin naayos tong area na to. Uh, kaya hindi pa natin to mga boss pinatakpan. Tapos nakapag-wiring uh, na rin pala tayo dito mga boss. Ayan. Kompleto na rin tayo dito ng uh, wiring. Yung ilaw natin dito mga boss, uh, isang center light tsaka apat na pin light. Ayan, tapos dito tatakbo sa may yung pinakang switch natin.
Ito na pala mga boss yung na-install natin sa attic area. Tapos lalagyan pala natin to mga boss na ngayon. Lagi nating uh, ginagawa yung pinakang uh, mga dugtungan. Uh, nilalagyan din natin ng uh, metal paring para yung pinakang dugtungan natin is ma meron siyang pagkakapitan para hindi siya, kung sakaling mamasilyahan natin ng epoxy, uh, hindi rin siya humiwalay. Ayun, yun yung lagi nating ni nilalagay. Tapos uh, kung makikita natin mga boss, uh, dito tayo nag-start uh, sa may pinakang uh, gitna natin mga boss. Uh, hindi tayo dito nag-start mula sa wall. Uh, kasi mga boss, etong uh, pinakang area natin is wala siya sa eskwala. Ayun, nilaser natin kanina, talagang hindi kakayanin kung dito tayo mag-start sa wall. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, oh. Ayan, talagang liko-liko yung pinakang wall natin. Tapos etong kanto na to is wala pa siya, wala, wala sa eskwala. Tsaka ito mga boss, ayan, ito rin, uh, hindi rin, uh, liko-liko rin yung wall natin. Kaya ang ginawa natin mga boss, dito tayo nag-start sa unang metal paring papunta doon. Uh, inadjust, inadjust natin ng konti, tapos uh, iniskwala na lang natin dito sa area na to. Uh, nag, maglalagay na lang tayo dito ng pinakang uh, mga dugtungan natin. Ayun, katulad nung uh, ginagawa nila. Lalagyan natin ng pinakang mga dugtungan. Uh, mas mabilis yung ganitong proseso mga boss kesa mag-start tayo dito sa wall, wala sa eskwala, babawasan natin tong pinakang babawasan natin tong pinakang mga dulo ng hardiflex. Ayun, uh, mapapatagal yung proseso natin. Unlike kapag ganito mga boss, uh, yung uh, buo muna yung i-install natin lahat. Uh, tapos ihuhuli na lang natin tong uh, siroho. At parang na ito mga boss, kapag nag-install na itong hardiflex sa kisame, uh, the same lang mga boss ng pag-i-install sa pinakang uh, tiles natin. Ayan, inuuna natin yung pinakang mga buo um, bago natin lagyan tong mga siroho mga boss. Uh, kinukuha mo natin, natin yung eskwala, uh, tapos doon tayo nag-start pag nagta-tiles tayo. Ayan, ganun din yung proseso mga boss dito sa pagkikisame. Uh, Ayan, kailangan sa eskwala, uh, i-eskwala muna natin muna yung area bago natin lapatan ng pinakang hardiflex. Na, lalagyan na lang natin to mga boss, ito na yung mga dugtungan niya, tapos yung kabila, ayun. Ayun mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, uh, muli, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ayun, na kita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating.